Sana matupad yung wish mo, Ma'am Kara David.
Ano nakalagay?
Ang daming tao doon banda, oh. Gibli. Ayan. Di, syempre, ang daming tao dito. Solid. Ay, mga Gen Z, palag-palag. Saludo sa inyo mga brother. Tama yan. Diba? Gayahin natin yung Nepal. <laughs> I like this, man. O, diba? Solid. Ang daming tao mga dre. Ayan, oh. Alright, para sa bayan, para sa Pilipinas, diba? Mawala lang yung mga kurakot sa gobyerno, mawala yung mga buhaya na yan, mamatay na lahat yan. Matupad yung wish ni Ma'am Kara David. Para sa atin lahat yan. Ghost Project. Idol. What's up? Oh, APOC mga dre. Para na si Kim Jong-un to eh. Di ba? Oh, because, ayun kay ate. Shout out kay ate. Yo. So ayun mga dre, punta tayong Luneta. Alright. Kasama yung mga tropa. Parang Angelo. Ayan oh. Alright. Si Kabayan. Kabayan, shout out. Ayan, si Kabayan mga dre. Solid subscriber natin yan. Saka si Bossing. Boss, ano pangalan mo, boss?
Jimbert, Bert.
Jimbert. Ayan o si Bossing. Kasama natin. Saka si Pareng Jay. Saka si Biker Mick. Biker Mick, what's up? Ayan mga dre. Punta tayong Luneta. Makikiboses.
Makikiboses at magbablog!
Matik na. <laughs> Yun. Dito na kami sa Kalaw. Dito pala ang dami ng tao. Kasama pa rin natin yung mga tropa syempre. Alright. Kalaw to pare, di ba Kalaw? Ay mga dito pa lang marami ng tao syempre. Yung color of the day, black. Ayun o. Andito tayo syempre para sa bayan. Para sa Pilipinas syempre. Mapatanggal natin yung mga buhaya sa gobyerno. Mawala yung mga kurakot. Para din sa atin lahat yun. Eh mga dre, time check, 10:45. Dami ng tao, mukhang di tayo makakapasok doon sa dulo, pero try natin makalapit sa mga sa stage o sa mismong may mga nagsasalita. Alas 10:57 na. Alright. Ito yung mga kasama natin. Uminom muna kami ng tubig. Ayan o, boss. Hintay-hintay nyo si Biker Mick. Walang signal eh. Dito sa area na to walang signal. Tama naman yon, tanggalan ng air, ano, tanggalan ng signal kasi for safety lang. Pare, ikot lang ako. Tara mga dre, sisirin natin yung kalalim-laliman. Ikot tayo. Para marinig din natin kung ano yung sinasabi nung nagsasalita sa harapan.
Ang daming tao doon banda, oh.
Mabuhay po sa inyong lahat.
Yun ang kagandahan dito mga dre. Bibenta rin syempre yung mga nagtitinda ng pagkain dyan. Syempre, first need ng tao yan, tubig, pagkain. Pinaka-importante sa lahat, tubig.
Isang palaban na pagbati mula sa Gabriela Women's Party! Ako si Sarah Elago mula sa Gabriela! Hindi ito yung Sara na maraming confidential funds! Hindi rin ito yung Sara na mahilig sa payong, sa maluluhong mga sasakyan!
May mga bikers din dito.
Ang dapat sa mga Sara na yan ay makulong at managot sa lahat ng tiwali dito sa ating bayan. Nasaan na ang mga kababaihan?
Dito lang. Ghibli.
Nasaan na ang mga LGBTQIA+? Nasaan na ang mga kabataan ng taong bayan? Nandito sa Luneta, galit na galit sa korupsyon, pag-ilan laban sa korupsyon! Nandito rin tayo, higit sa 5 dekada mula Martial Law Declaration upang ipakita na hindi nakakalimot ang taong bayan sa ating kasaysayan. Hindi tayo nakakalimot at magpasahanggang ngayon, 53 years na ang nakakaraan. Tayo pa rin ay naniningil dahil napakarami pa rin mga magnanakaw. Papayag ba kayo dyan? Marami pa rin mga korap. Papayag ba kayo dyan? Marami pa rin mga abuso sa kapangyarihan.
Hindi, syempre daming tao dito.
Papayag ba kayo?
Solid.
Hindi, hindi. Kaya malinaw sa atin, sa ating lahat na narito na nagkakaisa na ang ating paglaban sa korupsyon ay nangangailangan hindi lang ng pagpapalit ng pangalan, hindi lang pagpapalit ng mga dinastiya, kundi pagpapalit mismo ng korap na sistema.
Solid, ang daming tao.
Lahat ay patuloy na mag-organisa, patuloy na kumilos, sama-samang lumaban at ipakita na hindi mananahimik ang taong bayan.
Dami pang tao doon banda, oh.
Magpapatinag ba kayo? Hindi, hindi. Kaya wakasan na ang mga political dynasties.
Mismo. Kasi yan sa nagpapahirap yung political dynasty na yan.
Wakasan na natin ang korap na sistema ng pamamahala.
Kasi ang nangyayari, sila-sila lang yung nasa pwesto, sumatik na yung mga project, sila-sila din yung kumakana, di ba?
Hindi po tayo papayag na habang limpak ng mga
Daming Gen Z. Oo, di ba? Diba? Yung mga Gen Z, palag-palag sa lulo sa inyo mga brother. Tama yan. Di ba? Gayahin natin yung Nepal. <laughs> Ba, naka-face mask talaga eh, no? Kahapon tuloy, naka-face mask tayo. <laughs> Palag-palag to, par. Di naman tayo mag-aasik ng gulo dito eh. Diba? Kapayapaan. Dito tayo, pani. Approaching, dito tayo sa may 0 kilometer. Siyempre. Di naman gulo yung pinunta natin dito, siyempre. Ang hangarin natin, mapatanggal yung mga kurakot, yung mga buhaya sa gobyerno. Mawala yung kurakot, mawala yung mga kurakot na politiko, di ba? Kasi pag nangyari yan, tayo-tayo rin naman lahat ng Pilipino makikinabang dyan. Ito kami sa may 0 kilometer. Di ko sobrang dami ng tao, di ko makita yung nagsasalita. Dito pag maliit yung plaka mo, di na gaano makikita yan. Ano to? All goods pare. Ang dami pang tao dyan sa taas. Higher States of the 4 Freedom ahead. One protected gun, huwag bawasan. Alright, that's good, man. Peace bomb. Daming bikers dito, oh. Ayun, oh, ano pare pag nagrubo-rubo nga alam, <laughs> masakita dito.
Malayo, makita mo dito si ano.
<laughs> Wala, totoo na distansya. Si Biker Mig kasi kanina, parang lumiko eh. Shoutout sa lahat ng mga bikers na pumunta dito. Dito mismo nakapwesto sa may 0 kilometer. Ang dami oh. 0 kilometer. Alright. Ano pare, ikot-ikot mo tayo. Lahat ng kurakot dapat managot. Dapat lang. Di ba, brother? Dapat lang. Kasi pag di talaga kinilusan to, walang mangyayari dyan. Pag nawala na yung issue na yan, panigurado, makakalimutan na ng tao, wala na naman mangyayari dyan. Walang makukulong dyan. I like this, man. O, di ba? No stop corruption, 50K MP salary
Puta na eh, ang mga kongresista niya, kapag kapatid yan, wala silang makukurakot niya.
Tomas, di ba? Who is that shit? Bagay, bagay, bagay.
Ha?
Bagay. Ang daming tao.
Ano, padala pa din ni Mayor? Padala ni Mayor.
Ah, ito.
<laughs> Padala ni Mayor.
Ay, oh, ako talaga siya pala may pa-pre-foods. Daming tao. Yan yung pwesto na yan. Magandang pwesto yan mga dre, nasa taas. Kasi if ever magkatulakan, safety sila dyan. Nasa taas eh.
Pero all goods, di ba? Ang daming tao, kahit pa paano, marami rin talaga yung ano, concern sa bansa natin. Di ba? Ay, dito pala yung pinaka-stage. Ayun, oh. Dito pala rin yung pinaka-stage eh. Ayan, oh. Actually, dalawa yung nagsasalita. Meron pa dun sa kabila. Diba? Naririnig ko nung Gabriela eh.
Kaso di sila gumigit-git eh. Yeah, what's up, man?
Tama naman yun. Pakita ko lang to. Ah, diba? Hindi tayo magkakalaban dito. Oo. Tama naman yun. Kasi ang nangyayari, yung magnanakaw, pinoprotektahan pa eh. Magnanakaw na nga, poproteksyonan pa. Sa Indonesia, sa Nepal, wala na. Yung mga pulis nanood na lang talaga eh. Kaya napabagsak talaga na yung gobyerno doon. Yun. So yun mga dre, ito yung kaganapan dito. Ang daming tao. All goods. Solid, ang daming tao mga dre. Ayun o. Doon tayo nakapag-park ng bike natin sa dulo. Dito na rin tayo bandang dulo. Ayun o. Alright, para sa bayan, para sa Pilipinas, di ba? Mawala lang yung mga kurakot sa gobyerno, mawala yung mga buhaya na yan, mamatay na lahat yan. Matupad yung wish ni Ma'am Kara David. Para sa atin lahat yan. Lahat naman tayo makikinabang dyan eh. Sino ba namang Pilipino yung ayaw mapaganda yung bansang to? Di ba? Ano, ito yung pinaka-stage eh. May dalawang truck dyan. May nagpapalipad na rin ng ano. <laughs> Parang patay eh, no? May nagpapalipad na ng balloons eh. Pero all yung nakakatawa yung ganito. Solid, di ba? Actually, meron pa sa iba eh. Sa EDSA, tas saka doon sa Camp Aguinaldo. Ngayon din ginaganap. Ang solid sana eh. Makakalapit pa tayo ng todo doon eh. Sa dulo. All goods pare. Para sa Pilipinas, men. Ang daming namimitik dito. Kala ko sa Ayala lang, saka sa Marilaque. Dito ang dami rin namimitik oh. <laughs> Siguro dahil dito sa mga nakasulat dyan sa likuran natin oh.
Wala ngayon namimitik dun sa ano, Ayala eh.
Andito yun lahat pare.
Kulang.
Andito yun.
Sabi ko
Kasi siyempre mas ito yung trending eh.
po, kasi may mga pumipitik dito, tatlong ikot ako.
Kaya nandito yung mga yun eh.
Dalawa lang ata yung nakita ko dun.
Alright, ang daming tao mga dre. Mas dadami pa ito mamaya-maya pag hindi na gaano mainit. Basta yun mga dre, nandito tayo para makadagdag boses man lang, suporta, di ba? Suporta sa pagbabago. Para rin sa atin lahat to mga dre. Siyempre Pilipino tayo.
May silbi man lang yung pagka-Pilipino natin. Kaya nandito tayo. Then shout out sa lahat ng bikers kanina na nakikita ko. Doon banda sa may 0 kilometer, ang daming bikers na nakatayo doon. So shout out sa mga nandito. Then syempre, suporta cycling community, man. Mabuhay tayo hanggat gusto natin. Ayan, sabi nila ate, ayaw na nila ng baha. Tama naman yun.
Huwag kayo magboto ng tanga. <laughs> Ganun lang yun.
Oh, di ba? Ayaw nyo ng baha, ayusin nyo pagboboto nyo. Nakulong na, binoboto nyo pa eh. Pabobo rin kasi ng pabobo yung iba eh. Ba't mo binoto si ganito? Kasi magaling sumayaw. Kasi maganda. Dapat bumuboto tayo, bumase tayo sa plataforma. Tapos mas maigi, may alam talaga sa batas. Alright? Huwag kayong boboto dahil lang sa maganda, pogi, magaling sumayaw. Come on, man. Ice cream ka muna.
Ito, oh, putang ina pa rin, picture na.
Pare, may ganito pala, eh, no?
Oh, picture kita, picture kita.
Di, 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 di. Ate, tabi nga tayo, ate. Ghost Project. Alam ka rin pare. Alright. Flood control. Nai-screenshot naman yung pare.
Muslim ka na? Assalamualaikum.
Dead round 2. Yan ang mga bikers, may pinaglalaban din, oh. Diba? Solid, dead round 2.
Pakyo po, dapat wala nang po.
Asan ba? Ano?
Oo.
With all due respect, pakyo po.
Wag na to. Wag na lang para may diin.
Oo, mas malasa magpakyo na lang eh.
Oo, wala na yung po.
Tangina nyo po, pakyo kayo. 1 million. Alright. Ano? Watawat ng Pilipinas. Ayan na tayo pare.
Tara na, Zaldy corrupt sa puwet.
Asan na nakalagay? Pakita natin yung mga nakasulat pare. Diba? Ano nakalagay, nakalagay? Zaldy Corrupt. Tirahin sa puwet. Di lang. Bembangin sa puwet eh, no? Bembangin na yan. So pare, nasa harapan na tayo.
Mga kabataan, sana nagamit natin para sa scholarship ng ating mga kabataan nandito ngayon.
Solid, oh. Walang sa ganun lang ang pera.
Pero anong ginagawa ng pamahalaan na ito?
Ayos.
Nalulunod! Nalulunod sa limpak-limpak na salapi habang ang mga guro at mga estudyante nalulunod sa tubig kanal. Kaya mga kasama, makakaasa kayo sa mga scholar ng bayan, makakaasa kayo sa mga guro ng bayan, sasama kami sa inyo kung kailangan araw-araw tayong mag-walk out, mag-walk out kami.
Ay, pakita rin natin to, yung mga nakatayong pulis doon.
Dahil hindi tayo titigil hanggat ang mga magnanakaw na nakaupo ay mapapansin natin at may papatuloy
Dinanakapan, ninakawan pa. What's up, boy? Ayos ka lang ba dyan? Ayos ka lang dyan? Baka nahihirapan ka dyan. Kasi may bala. Idol. What's up?
Ay makatarungan.
Oh, APOC, mga dre.
Ang mag-walk out ay hindi krimen.
Wala eh, nakasalubong na tayo ang isang Battle MC. Gusto ko makita dito si ano eh, social media influencer, si APOC. Shoutout APOC. Ito tayo pare.
Ano pa ng mga polis ba?
Ah, wala na, pinapalibutan ng mga pulis si Rizal. Siyempre, national hero natin yan eh.
Isang maalam na umaga sa inyong lahat. Ako po si Dr. Benigno Santi II, ang Pangulo ng ating Health Workers Party List. Ngayon po ay September 21. At alam natin na itong araw na ito ay ang deklarasyon ng Batas Militar 1972. Sino po ang nagdeklara ng Batas Militar?
Ah, ito yung pinoprotektahan talaga ng pulis dito banda.
Hindi ba si Marcos Sr.?
Kasi mababastos kasi yung pag lumasok yung tao dyan eh.
Sino po ang nuno ng korupsyon?
Madudumi yan.
Hindi ba si Marcos Sr.? Sino ang anak ng korupsyon? Hindi ba si Marcos Jr.? Panagutin po natin ang mga korap sa ating pamahalaan. Sapagkat alam natin, bilang tayo ay manggagamot at nasa health workers.
Then pagkakataon na rin to ng ibang mga kababayan natin mga dre magtinda, yung mga kababayan natin vendor, oh, 'di ba? Mabenta yan kahit papaano yung mga tubig. Especially yung tubig para iwas uhaw, 'di ba? Ito, ang dami nakasulat. <laughs> Nakita ba ako? Sorry. Ayan mga dre, ayan yung mga kaganapan dito ngayon sa Luneta. Ikulong ang mga kurap. Dapat nga hindi na kulong eh. Firing squad eh, no? Tragis yun. Tapos kalad ka rin sa kalsada, no? Hatak-hatak ng truck. Brutal.
Ng 1.5 billion pondo para sa kalusugan. Sana pagkakataon sa atin, mapupunta na sana ang 1.5 billion na GDP na para sa kalusugan na rekomendasyon ng World Health Organization.
Tayo pare.
Ganyan po nakamamatay ang korupsyon sa ating pamahalaan.
Alright, man. <laughs>
Dapat managot lahat ng sangkot sa korupsyon.
Ay, ito yung matabang version, no?
Managot ang lahat ng sangkot sa korupsyon.
Parang si ano, pare, Majin Buu.
Para na si Kim Jong-un to eh. Di ba? All good. Ayun kay ate.
Magkaisa tayo.
Shout out kay ate.
Tumindig at kumilos sa korupsyon na sistemang lalabanan natin itong korupsyon. Kumilos para sa tunay pagbabago at sa tunay demokrasya.
Ano tayo pare dito, di ba?
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Maaliwalas na umaga sa ating lahat. Ako po si Nimia Simbulan mula sa Philippine Alliance of Human Rights Advocates or PARA.
All goods mga dre. Ang daming bikers dito, di ba?
Gusto kong bigyang diin
Nakasuporta rin yung community natin, di ba?
natin tayo ng deklarasyon.
Shout out sa inyo mga dre. Ito mga dre, may nakita ako. Lapitan lang natin. Nagpahid ata ito ng putik sa katawan nila eh. Ano, oo. Legit mga dre, nagpahid nga ng putik sa katawan nila.
Kaya pa, kaya pa.
Oo, ayun oh. Ang init kaya niyan. Solid. Ito, anong pinaglalaban nito? Ano daw? Sigaw. Sigaw ng bayan.
I-open mo, i-open mo para makita.
Pakita mo boy para makita. Ayun. Parang Halloween party lang eh, no?
Pare, pakiano mo na to.
Ang init niyan par, yung putik na yan. Lalo't lang init. Talagang
Energy naman. Oo.
solid oh.
Well dedicated naman.
Ang init kaya niyan mga dre, nakalagay na putik sa katawan nila. Tapos upo pa dito, oh. Ang init niyan. Ayan mga dre.
Wala pa man pa rin maintenance, kaya okay na na yan. Wala pa man sila mga kuha. Bloody paint.
Ayan yung mga kaganapan dito. Sana wala namang gulong mangyari. Sana wala namang sakitan. Then may daos na maayos yung rally, 'di ba? Para sa mga kababayan natin kasi para sa atin naman lahat to, para sa mga Pilipino to, para sa bansang Pilipinas. Alright.
So ayun mga dre, time check. Alas 12 na ng tanghali. Ayun. What's up, man? Ayos lang. Ingat kayo pare, ingat kayo, ingat kayo. Alright. May cellphone ka? Search mo na lang.
Yunico, Yunico.
Oh, walang signal dito eh, boy. Walang signal eh.
Walang signal boy.
Walang signal eh.
Meron na kuya, meron na.
So yung mga dre, ang daming tao dito sa Luneta. So salute sa lahat na nandito. Pinaglalaban yung karapatan natin bawat isa. Siyempre, taxpayer tayo lahat. Kahit bumili ka lang ng candy, taxpayer ka na. Alright, so ayun. Saludo sa lahat ng Gen Z na nandito, sa lahat ng tao, babae, lalaki, bata, matanda. Salute sa inyo mga dre. Isa kayong tunay, alright? Para sa bayan, para sa Pilipinas. Korina Sanchez mga dre, nag-uulat. Handa na ba ako? Minsan ginagamit yung cellphone mga dre, mas malapit. Ito kasi yung camera natin na GoPro, naka-wide eh. Nag-uulat na mga dre, si Ma'am Korina, handa na ba ako? Oh. Ganyan pala sila magbalita, ano. May binabasa rin sila. Ayun, oh. Kala ko on the spot, rekta na yung sinasabi nila eh. Meron din pala silang binabasa. Ayan, oh. <laughs> May tagahawak ng babasahin ni Ma'am Korina tapos cameraman, alright? Ayun, oh. All good, saludo sa lahat ng mga nandito ngayon. <laughs> Solid mga ano, in-orient eh. Dapat daw malakas yung sigaw. <laughs> Siyempre, scripted din eh, no?
Scripted.
<laughs> Siyempre tayo ang nagba-vlog, tunay tayo. <laughs> Behind the scene tayo, Andre. Alright.
Bumabaha na ng mga nagpoprotesta dito sa Luneta sa Maynila na ang sigaw ay tama na. Tigilan na daw ang panloloko sa mga Pilipino. Ito ang Trillion Peso March. Palatandaan ngayong September 21 na hindi negosyo ang pagseserbisyo publiko at oras na para kalampagin ang mga kurakot. Handa na ba kayo?
Tanungin natin itong mga kasama ko kung handa na. <laughs> Pare, handa na ba kayo? Hingi tayong tsinelas, hingi tayong tsinelas. <laughs> Ma'am Korina, pahingi tsinelas!